Ayan, hello po guys! Ang ituturo po natin ngayon ay kung paano po maglagay ng harang sa inyo pong mga video nakapost o hindi pa nakapost. Ang una pong gagawin ay pumunta po dito sa YouTube Studio. Pumunta po dito sa content. Pindutin nyo po itong view all. Ito po, view all. View all po yan. Ayan po yung videos. Kasi yung sa kabila, sa baba, ito, ito, yung kabila ay short yan. Hanap po tayo ng video na wala pa pong dollar sign o hindi ko pa po na ipopost. Ito pong isa, itong spicy garlic. Di ba po nakikita nyo, wala pa pong dollar sign. Kaya ang gagawin po natin ay pipindutin po natin itong tatlong tuldok na to. Then, edit. Pag po nakita nyo po, ayan. Ito po ang gagawin nyo po. Pindutin nyo po itong off, monetization, then, pindutin nyo po ulit itong off. Ayan po ang lalabas pag napindot nyo na po yung off. Then, pindutin nyo po ang on. Then, back na po tayo doon. Back na po tayo doon. Then, save. Yan na po, may on na yan. Then, save. Pero kung ipipremiere nyo po, para po sa premiere naman, pindutin nyo po to. Then, set as premiere. Then, schedule. Yan. Pindutin nyo po ito, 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 June twenty-nine. Hanap po tayo, kunwari, September. September thirty. Kunwari lang po yan na, September thirty. Then, ok. Tapos, pindutin nyo po ito kung anong oras, ten. Naka, ano na po yan, A M na po yan. Kung gusto nyo P M, pindutin nyo yung P M. Kung ayaw nyo naman at gusto nyo A M, pindutin nyo yung A M. Then, ok. Then, set as premiere. Then, punta po tayo dito. Yan. I-save na po natin para po siguradong mas-save siya. Ayan na po. Naka-premiere na po yan. Ayan na. Naka-premiere na po yan. Tapos naka-on na po ang dollar sign. Pero gaya ng sabi ko, kung naka-upload na po, ayun, yung off lang po ang pipindutin nyo na na monetization. Then, save. Okay? Sana po naintindihan nyo. Thank you for watching. Yan, ingat po at God bless. Sana po nakuha nyo ha. Sana po nakuha nyo para hindi kayo malito. Isa pa.
Kasi sinabay ko ang Premiere. Baka malito. Oh. Mm-hmm. Hanap tayo isa pa. Highlights to. Hanap, hanap tayong hindi pa po na ipopost. Baka kasi nalito. Pero sana po naintindihan nyo. Wala na akong makita. Puro highlight. Bagay, pwede din tong highlight, guys. Ito, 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 ito. Ayan, guys. Ayan. Kunwari, na-upload nyo na po, ha. Ulitin ko. Kunwari, na-upload nyo na, ha. Punta kayo sa YouTube Studio. Then, dun kayo sa video. Then, pindutin nyo po ito. Tatlong tuldok. Then, edit. Then, monetizations. Then, pindutin ng off. Then, pindutin ng on. Then, back. Then, save. O, ayan ha. Inulit ko lang po kasi sinabay ko ang Premiere at dollar sign. Yan. Yung harang-harang na sinasabi. Yan. Back, back na po kayo. Okay na po yan. Tapos na po yan. Yan. Sana po may natutunan kayo. Thank you so much for watching. Ingat kayo lagi at God bless everyone. Thank you. Love you all. Mwah.